Ayan, update tayo sa ating mga buntis na baboy. Ayun, ang ating barako. Malaki na rin. Si Whitey. Malaki na rin ang tiyan. Ano po yan? After Ayan, update tayo sa ating mga buntis na baboy. Ito, six days to go. Medyo ano ng dede, magang magana. Ayan. Sana mabawian tayo nito. Gawa na nung unang panganak niyan ay anim. Walang nabuhay. <laughs> Binigyan ko pa siya ng isang chance. Pag wala talaga eh, it's time to let go. Ayun, ang ating barako. Malaki na rin. Si Whitey. Malaki na rin ang tiyan. Ano po yan? After after manganak nito, twenty-two days. Ito naman mga anak. Ayan. Malaki na rin ang tiyan. Ito ang laki. Makabawian tayo nito. Last na panganak niya ay sampu. Pero mas malaki ang tiyan ngayon eh. <laughs> We will see. Sana pag pinanganak ganito na kalalaki. Ito ang ating gagawing breeder. Dalawa. Kapatid po yan. Anak ng puti. Ayan, sa tenga lang natin tinalian. Minsan kasi pag sa leeg, hindi mo napapansin na sakal na pala. Nasusugatan ang leeg. Ang tainga, pag nabatak sila, hindi na sila nagalaw. Unlike na sa leeg, Pag gum gumalaw sila ay batak na batak. Kaya nasusugat ang batok. Ano pa to? Mga dalawang buwan pa bago, halos five months pa lang to eh. thirty-five kilos. Bago tayong dalawang inahin na aabangan. fourteen ang dede niyan. Parehas itong puti. Ayan eh. Pamalit na yung nanay. Yung puti. Parang kulay din ng nanay niya eh. Pinili ko na yan eh. Sabi ko, parang may kapalit na to si Whitey. Pero si Whitey naman ay ayos pa naman eh. Panlima pa, panlima pa lang yan eh. Yung napuntahan ko nga pang labing isa ay naanak pa rin ng marami. Ano pa lang to, siguro mga tatlong taon na rin. Malaking tiyan eh. Lahi na po niyan. <laughs> First ano niya yan. First baba. Dito sa puti. Nahirapan pa nga, hindi pa makaabot eh. Dahil medyo maliit pa yung barako. Yung barako oh. Bupo ang kuko niyan. Ano? Halos forty kilos na rin. Lalaki pa naman siguro konti yan. Para hindi na tayo magpapasumpit. Pag nagpasumpit po kasi ay halos ano rin, limandaan. Ayan, malaki na oh. Yung tinali ko po yan kasi laki ng nito. <laughs> Yung puting yan. Ngayon ay medyo nag-gain na ng weight. Ayan. Ubos na pala ang baboy natin. Mag-iisa na lang nandun. Problema international na naman. Maghahanap na naman tayo ng baboy.
Ayan o. Oh. Papaliguan natin mamaya. Ayun, nakahanda na yung pampaligo nila. Sobrang init po kasi. Buti na lang to, yung medyo lubog na yan, nilalagyan ko ng tubig, parang swimming pool nila. Yan naman, naliligo na. Yan. May aabangan po tayo. Ito, oh. Galit ng dede. nineteen po ang due date niyan eh. Ay thirty na ngayon. six days to go. Malaki na ang pepe niya. Ang gana. Parang ito, medyo ano na rin. Medyo malaki na rin. Itong si White ang hindi pa. Sabagay ano pa yan. Pakapanganak nito. Uh, forty days. Nanganganak naman to. After forty days nito, siya. Kaya marami tayong abangan baboy. Sana marami. Bawi-bawi. Dahil yung anak nitong siyam ay ang natira ay tatlo. Ayan, isa, dalawa. Tsaka yung bansot doon. May isang bansot tayo. Ayan. Ang ating update sa ating mini farm na hindi naman sa atin. <laughs> Ayan mga kamono. Please like and subscribe. Thank you for watching. Ayan. Hanggang dito na lang siguro tayo.